kahulugan ng lumulutang sa panaginip ang panaginip na lumulutang ay kumakatawan sa kalayaan na maaari mong maramdaman ang larawang ito ay nagpapagaang sa pakiramdam at walang pakialam pinaparamdam nito sa mga taong nakakaranas nito na napaka-secure tungkol sa kung ano ang gusto nila at kung paano nila ito haharapin ang lumulutang sa isang panaginip ay naglalarawan na mayroon kang isang malakas na pagnanasa sa buhay. Hindi ka nito pinipigilan sa harap ng mga paghihirap. Sa halip, palagi kang nakakahanap ng katatagan upang makamit ang kapayapaan. Ang panaginip na lumulutang ay nagpapakita rin ng espiritual na bahagi. Lahat ng nasa panaginip mo ay parang isang haka-haka na mundo. Kapag nagising ka, kailangan mong harapin ng lahat ng masamang enerhiya sa harap mo. Minsan ang panaginip na ito ay maaaring gawing mas kumpiyansa ang isang tao. Ang lumulutang sa isang panaginip na walang gravity ay nagpapahiwatig na ikaw ay pumapasok sa isang proseso ng pagbabago. Pinapayagan ka nitong pumasok sa isang mundo na hindi mo alam na nagbibigay sa iyo ng mga bagong karanasan. Bukod pa riyan, ipinapakita ng panaginip na ito na malaya ka sa lahat ng problema at iba ang pagtingin mo sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglipad at paglutang. Maaari ka makaramdam ng kalayaan at walang pag-aalinlangan kapag nanaginip kang lumipad at pumailalang ng mataas. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na maaari kang mamuhay ng mas nakakarelax na buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng iyong pag-asa at pagnanais na sumulong. Ang panaginip na lumulutang ng napakataas ay nagpapakita rin na gusto mong malaya sa pagkabagot. Maaaring kailanganin mong baguhin ang iyong pamumuhay. Kung ikaw ay lumulutang sa isang panaginip, ito ay nagpapadama sa iyo na may kakayahang harapin ang mga problema dahil sa pakiramdam mo ay napaka-optimistiko at kumpiyansa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong lumulutang. Kung makakita ka ng ibang tao na lumulutang, oras na para huminto sa monotonyos routine. Ang larawang ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong bigyan pansin ang iyong sarili. Ang isang taong lumulutang sa iyong panaginip ay nagpapakita ng isang senyales na napabayaan mo ang iyong kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumutang sa kama. Kapag nanaginip kang lumutang sa kama, ito ay kumakatawan sa takot na nararamdaman mo tungkol sa pagtanggap ng mga espirituwal na kakayahan. Kung natatakot ka, sinasabi nito sa iyo na kailangan mong magkaroon ng higit na kontrol at balanse. Ang mensaheng ito ay nauugnay din sa kumpiyansa na maaari mong taglayin sa iyong mga kakayahan. Ito ay isang kakaibang panaginip para sa maraming tao dahil ito ay may kaugnayan sa supernatural na mundo. Bukod dyan, ang panaginip na lumutang sa kama ay nagpapakita rin ng kaligayahan. Ito ay dahil sa pakiramdam mo ay malaya ka sa mga pasanin o responsibilidad. Ganun pa man, minsan nakakaramdam ka rin ng takot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga lumulutang na bagay kapag nakakita ka ng mga lumulutang na bagay, ipinapakita nito ang pangangailangang kontroli ng sitwasyon at saka makakatulong kung natutunan mong bitawan ang hindi sa iyo. Kapag nakakita ka ng mga bagay na lumulutang, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa hinaharap na may maraming ginintoang pagkakataon. Ginagawa nitong handa kang harapin ang mga bagong hamon ang mga lumulutang na bagay sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang mahusay na panahon. Maaari mong harapin ang anumang hamon na darating sa lalong madaling panahon. Bukod pa riyan, ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroong kang kadulubhasaan upang malutas sa mga problema na nagsasapanganib sa iyong sarili at sa iba. Ito ay dahil mayroong kang napakataas na tiwala sa sarili na nagpapaniwala sa iyong lakas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumutang sa tubig. Kapag lumutang ka sa isang lawa o ilog, ito ay simbolo ng kalayaan, iyong nararamdaman o kailangan. Pinapayagan ka nitong gumawa ng ibang mga pang mga bagay kaysa sa karaniwa mong ginagawa sa iyong pang-araw-araw na gawain. Ang paglutang sa tubig ay nagpapakita na dapat kang gumugol ng mas maraming oras sa iyong pamilya o sa mga kaibigan. Maaari mong pakiramdam na nag-iisa at malayo sa labas ng mundo dahil gusto mong mapag-isa. Ang pagtaas ng tubig sa mga panaginip ay kumakatawan din sa iyong pagnanais na tumulong sa iba. Gayunpaman, dapat mong unahin ang iyong mga pangangailangan bago magbigay ng mga solusyon para sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumutang sa dagat. Kapag nanaginip kang lumutang sa karagatan, ito ay kumakatawan sa emosyon. Ang panaginip na ito ay naghahatid ng mensahe na dapat mong subukan ipahayag ang iyong nararamdaman. Ang dagat sa mga panaginip ay nagpapakita ng iyong pangangailangan na makita ang mga bagay mula sa ibang pananaw.